Number 10. Higanteng Isdang Ginto. Sa unang bahagi ng ulat, isang pambihirang nilalang mula sa kailaliman ng dagat ang biglang lumitaw sa mababaw na bahagi ng dagat sa pagitan ng Mexico at California. Ang isdang ito ay tinatawag na regalek, isang uri ng napakahabang isda na kadalasang nakikita lamang na patay kapag inanod sa pampang. Sa pagkakataong ito, ito ay buhay at nakita mismo ng mga residente at mga mangingisda. Ayon sa mga mananaliksik, bihira itong makita sa ibabaw ng tubig dahil karaniwan itong naninirahan sa napakalalim na bahagi ng karagatan. May kakaibang kulay pilak at pulang palikpik sa likuran na lalong nagpapatingkad sa misteryo ng paglitaw nito. Mula pa noong early 1900s, 20 beses lamang naitala ang ganitong uri ng pagkakita sa California. Ang paglitaw ng regalek ay nagdulot ng takot at pagkamangha sa mga tao. Sa bansang Japan, may paniniwala na kapag lumitaw ang ganitong isda, ito ay hudyat ng nalalapit na lindol o sakuna. Ayon sa ilang eksperto, maaaring naapektuhan ang tirahan ng mga isda sa kailaliman dahil sa mga pagyanig sa ilalim ng dagat kaya ito umaahon. Gayunman, walang sapat na ebidensya ang siyensya upang patunayan ang koneksyon nito sa mga sakuna. Nanatiling palaisipan sa mga mamamayan kung ito ba'y senyales ng kalikasan o simpleng pagkakataon lamang. Sa kabila ng mga haka-haka, ang regalek ay nagpapaalala sa atin na marami pang hiwaga ang karagatang hindi pa tuluyang nauunawaan ng tao. Number 9. Halimaw sa Dalampasigan. Noong katapusan ng Oktober, isang kakaibang nilalang ang inanod sa dalampasigan ng Port Elliot sa timog ng Australia. Sa unang tingin, ang anyo nito ay tila galing sa ibang planeta. Mahaba, malambot, at may mga tila tentacles na parang braso. Maraming nakakita ang kinilabutan at naniwalang ito ay isang nilalang na extraterrestrial. Agad na kumalat ang video ng nasabing nilalang sa social media na nagdulot ng samut-saring reaksyon mula sa mga manonood. Subalit matapos ang pagsusuri ng mga eksperto, natuklasan na hindi ito halimaw kundi isang kolonya ng mga balangay dagat, mga hayop na kadalasang nakakapit sa mga barko o lumulutang na kahoy sa karagatan. Ayon sa mga siyentipiko, kapag naputol ang pinagkakapitan ng mga ito, sabay-sabay silang inanod ng alon hanggang sa mapadpad sa dalampasigan. Bagaman kakaiba ang hitsura nito, ang naturang nilalang ay bahagi pa rin ng likas na kalikasan sa dagat. Sa Europa, lalo na sa Portugal at Spain, ang ganitong uri ng hayop ay itinuturing pangpagkain at niluluto sa mantikilya.
Sa kabila nito, para sa marami, nananatili pa ring nakakakilabot ang ideya na may ganitong nilalang na umuusbong mula sa karagatan. Isa itong patunay na ang kalikasan ay puno ng mga misteryong minsan ay mas nakakatakot kaysa sa kathang isip. Number 8. Itim na bloke ng digmaan. Noong summer ng 2023, nagulat ang mga residente sa Texas nang makita nilang may nagkalat na malalaking bloke ng itim na goma sa dalampasigan. Sa unang tingin, akala ng marami ay simpleng basura lamang ito mula sa karagatan. Ngunit nang siyasatin ng mga otoridad, nadiskubre nilang may malaking kasaysayan ang mga ito. Ang mga bloke ng goma ay mula pa sa panahon ng Second World War, bahagi ng kargamento ng barkong Aleman na tinawag na SS Rio Grande. Ang barkong iyon ay nasabugan ng mga puwersang Amerikano habang nagdadala ng mahahalagang materyales tulad ng tanso, lata at hilaw na goma. Ilang dekada matapos ang pagkakalubog nito, muli na naman itong nagpahiwatig ng presensya sa pamamagitan ng mga inanod na bloke. Maraming turista at lokal ang nagtaka kung paano nakarating ang mga ito sa baybayin ng Amerika. Ayon sa mga eksperto, posibleng tumaas muli ang mga labi mula sa kailaliman dahil sa malalakas na bagyo at pagbabago sa agos ng karagatan. Ang mga ganitong pangyayari ay nagpapakita kung paanong ibinabalik ng kalikasan ang mga bahagi ng kasaysayan na akala ng tao ay tuluyan nang nawala. Ang mga bloke ng goma ay naging paalala na ang bakas ng digmaan ay nananatiling buhay kahit pa lumipas na ang higit 70 taon. Isang patunay na hindi ganap na nalilibing sa buhangin ng panahon ang mga alaala ng nakaraan. Number 7. Torpedo ng nakaraan. Noong buwan ng January 2025, isang malaking bakal ang inanod sa dalampasigan ng Noordwijk, malapit sa Amsterdam. Nang una itong makita ng mga residente, marami ang nag-alala dahil sa anyo nitong kahawig ng tangke o malaking tangke ng kemikal. Pinaghinalaan ng ilan na ito ay naglalaman ng gas o delikadong sangkap. Agad rumesponde ang mga otoridad upang siyasatin ang bagay na ito. At matapos ang masusing pagsusuri, natukoy nilang ito ay bahagi ng isang torpedo mula pa sa Second World War. Ang bakal ay nagpakita ng matinding kalumaan, tanda na matagal na itong nakalubog sa dagat bago muling inanod ng alon. Pansamantalang ipinasara ang bahagi ng dalampasigan habang tinitiyak ng mga eksperto na ligtas itong alisin. Sa kabutihang palad, natuklasan nilang wala itong lamang pampasabog, ngunit nananatili pa rin itong mapanganib dahil sa laki at kalumaan ng materyales. Matapos makumpirmang ligtas, ito ay dinala ng mga tagapamahala ng basura upang masusing pag-aralan.
Muling ipinakita ng insidenteng ito na kahit sa mga panahong moderno, patuloy na bumabalik ang mga bakas ng nakaraan. Ang torpedo ay hindi lamang piraso ng bakal, kundi isang paalala ng mga panahong ginugol ng sangkatauhan sa digmaan at takot, at ngayon ay nasa ilalim ng mapayapang buhangin ng kasaysayan. Number 6, Sirena ng Margat. Noong ika-10 ng March 2025, magkasamang naglalakad sa dalampasigan ng Margat sa England ang mag-asawang Paula at Dave Regan nang mapansin nila ang tila kahoy na inanod sa buhangin. Ngunit, nang kanilang lapitan, tumambad ang isang kakaibang nilalang na kahawig ng sirena. Ang itaas na bahagi ay parang katawan ng tao, ngunit may kakaibang istruktura ng ulo, samantalang ang ibabang bahagi ay parang buntot ng isda. Nagdulot ito ng takot at pagtataka sa mga nakakita, lalo na nang magsimulang kumalat ang mga larawan at video nito sa social media. Marami ang nag-isip na ito ay patunay ng mga nilalang sa ilalim ng dagat, habang ang ilan ay nagsabing ito'y gawa lamang ng tao. Kalaunan ay natukoy ng ilang eksperto na maaaring ito ay isang lumang obra o isang art installation na inanod sa dalampasigan. May mga nagsabing ito'y kahawig ng sikat na Fiji mermaid na pinagsamang balat ng isda at katawan ng unggoy noong 19th century. Gayunman, nanatiling palaisipan sa mga lokal kung saan talaga ito nagmula. Sa kabila ng mga paliwanag ng siyensya, hindi pa rin nawala sa isipan ng ilan na baka totoo nga ang mga sirena. Ang naturang pangyayari ay nagpapatunay na ang dagat ay may kakayahang maglabas ng mga bagay na kayang gisingin ang ating mga imahinasyon. Kung minsan, nakakatakot, ngunit laging kagilagilalas. Number 5, Nawalang barkong kahoy. Noong January 2025, isang grupo ng mga naglalakad sa tabing dagat ng Rantum sa Germany ang nakadiskubre ng lumang barkong gawa sa kahoy na tila inanod mula sa kailaliman ng kasaysayan. Agad nila itong iniulat sa mga lokal na autoridad at sa mga historiador upang masuri. Matapos lamang ang ilang araw nang dumating ang mga eksperto upang siyasatin, bigla itong nawala, tila nilamon muli ng buhangin at dagat ang sinaunang barko. Base sa mga larawang kuha bago ito tuluyang nawala, napag-alamang may mga pako at tornilyong gawa sa tanso, na patunay na ito ay isang lumang sasakyang pandagat mula pa sa 19th o early 20th century. Ayon sa mga dalubhasa, maraming ganitong mga barko ang nalunod sa rehiyong iyon dahil sa malalakas na bagyo at pagbabago ng daloy ng dagat.
Ang bawat isa sa mga natatagpuang labi ay mahalagang bahagi ng kasaysayan ng paglalayag sa Europa. Ipinapakita ng pangyayaring ito na kahit gaano katagal, bumabalik pa rin ang mga bakas ng nakaraan, ngunit sa paraang mabilis din silang muling naglalaho. Para sa mga lokal, ang pagkawala ng barkong iyon ay parang paalala mula sa dagat na may mga lihim itong ayaw pang ipahayag sa tao. Ang bawat alon at buhangin ay tila nagbabantay ng mga kwento ng nakaraan, naghihintay lamang ng tamang panahon upang muling lumitaw. Number 4. Dambuhalang Medusa. Kamakailan lamang, nagulat ang mga residente ng California nang biglang mapuno ng kulay asul ang kanilang mga dalampasigan. Libo-libong maliliit na nilalang na parang medusa, tinatawag na Velella velella, ang sabay-sabay na inanod sa pampang. Bagaman sa unang tingin ay parang mga jellyfish, sila ay ibang uri ng hayop dagat na gumagamit ng maliit na parang layag upang lumutang at maglayag sa ibabaw ng tubig. Dahil sa kanilang mala-kristal na anyo, nagmistulang dagat na asul at violet ang buong baybayin. Ang mga ito ay kadalasang nakikita sa gitna ng karagatan, ngunit kapag nagbago ang direksyon ng hangin, sabay-sabay silang tinatangay patungo sa lupa. Ayon sa mga siyentipiko, ang kakaibang pangyayaring ito ay dulot ng pagbabago ng klima at tumaas na temperatura ng tubig dagat. Bagaman karaniwang hindi mapanganib sa tao, maaari pa ring makairita sa balat ang ilan sa kanila. Ang mga beachgoer ay pinayuhang umiwas pansamantala hanggang sa matapos ang paglilinis. Sa kabila ng kakaibang eksenang ito, marami ang namangha sa ganda ng tanawin na tila ipininta ng kalikasan gamit ang bughaw at lilang kulay. Ngunit kasabay ng kagandahan, ito rin ay babala, isang paalala ng patuloy na pagbabago ng ating mundo at kung paano ang mga nilalang sa dagat ay naapektuhan ng krisis sa klima. Number 3. Ahas sa dalampasigan. Sa isang maliit na isla sa Wales, nagulat ang isang lalaki na nagngangalang Lewis Perrin Williams nang makasalubong niya ang isang buhay na ahas sa mismong dalampasigan. Ang ahas ay tinukoy bilang adder, ang tanging uri ng makamandag na ahas sa buong United Kingdom. Habang naglalakad siya sa tabi ng mga lumang gusali at bato, bigla na lamang lumabas ito mula sa mga damuhan at gumapang papunta sa buhangin. Sa halip na patayin o takutin ito, ginamit ni Lewis ang isang kahoy upang tulungan ang ahas mapabalik sa ligtas na lugar. Ang insidente ay nakuhanan ng video at agad na kumalat online, nagdulot ng takot at pagkabighani sa mga manonood.
Ayon sa mga eksperto, ang mga ganitong uri ng ahas ay likas na mailap at bihirang makita ng tao. Hindi raw ito agad nangangagat, maliban kung matatakot o mapipisil. Ang lugar kung saan ito nakita ay kilala sa mga kwento ng misteryo at mga lumang gusaling tila may kakaibang enerhiya, kaya't lalong nagkaroon ng kulay ang pangyayari. Para sa ilan, ito ay simpleng pakikitungo sa hayop. Ngunit para sa iba, tila ito ay simbolo ng balanse sa pagitan ng tao at kalikasan. Sa isang mundo kung saan kadalasan ay nasisira ang tirahan ng mga nilalang, ang tagpong ito ay nagsilbing paalala na minsan, sapat na ang kaunting pag-unawa upang magkasundo ang lahat ng nilikha. Number 2. Drone ng digmaan. Noong September 2022, nagulat ang mga sundalong Ruso nang matagpuan nila sa dalampasigan ng Crimea ang isang kakaibang barkong walang sakay. Sa unang tingin, akala nila ito ay simpleng bangka o kagamitan ng mga mangingisda. Ngunit kalaunan ay napag-alamang isa pala itong modernong drone kamikaze na gawa ng mga bansang kanluranin. Ang barkong ito ay kayang lumutang ng palihim sa ibabaw ng tubig, may dalang kamera, sensor, at mga kagamitan upang makapagsabog ng malawak na pinsala kapag pumutok. Dahil sa takot na baka ito ay may dalang pampasabog, agad itong dinala sa dagat at pinasabog ng mga sundalo. Ipinapakita ng insidenteng ito kung gaano na kalayo ang narating ng teknolohiya sa larangan ng digmaan. Ayon sa mga eksperto, posibleng ito ay isa sa mga surface drones na ibinigay ng Estados Unidos sa Ukraine bilang bahagi ng tulong militar. Ang ganitong uri ng kagamitang pandagat ay ginagamit upang umatake sa mga barkong pandigma ng walang piloto, kaya't mahirap itong matukoy o mapigilan. Para sa marami, ang paglitaw nito sa dalampasigan ay isang tahimik ngunit nakakatakot na paalala na ang mga digmaan ngayon ay hindi na lamang nangyayari sa lupa, kundi pati sa karagatan, sa anyo ng mga makinang halos parang buhay. Number 1. Higanteng plesiosaur sa Uganda. Isang hindi kapani-paniwalang balita ang gumulantang sa mga mamamayan ng Uganda matapos matagpuan sa isang ilog ang isang dambuhalang katawan ng nilalang na kahawig ng plesiosaur, isang sinaunang reptilya mula sa panahon ng mga dinosaur. Ang nilalang ay tinatayang mahigit 2 metro ang haba at tila kakaiba sa lahat ng hayop na kilala sa kasalukuyan. Dahil ang Uganda ay bansang walang karagatan, lalong naging misteryoso ang pagkakatagpo rito ng isang nilalang na ayon sa agham ay dapat naninirahan sa tubig alat. Mabilis na kumalat ang mga larawan at video nito at nagdulot ito ng matinding diskusyon sa buong mundo. Ipinadala ng mga autoridad ang katawan sa isang ligtas na lugar upang pag-aralan ng mga siyentipiko.
Ayon sa ilang ulat, maaaring ito ay bagong uri ng nilalang na hindi pa nabidiskubre ng agham. Samantalang ang iba namay nagsasabing ito'y posibleng isdang napalaki ng pagbabago sa klima o mutasyon. May ilan ding naniniwala na patunay ito na may mga uri ng buhay na nagmula pa sa panahong prehistoriko na patuloy pang nabubuhay hanggang ngayon. Sa huli, nanatili itong palaisipan, isang paalala na kahit sa modernong panahon, ang mundo ay may kakayahang magtago ng mga hiwagang hindi pa rin kayang ipaliwanag ng agham.